Gusto mo ba na hindi makapag-message sa'yo ang mga hindi mo kakilala sa Messenger? Pero hindi mo alam kung paano mo gagawin. Kung oo ay ituturo ko sa'yo kung paano mo ito gagawin. Una ay i-open mo lang ang iyong Facebook Messenger account at pagkatapos ay pindutin mo naman ang menu sa gilid. Ang sunod mo naman na pipindutin ay ang gear icon na makikita mo sa kanang itaas para mapunta ka sa setting ng iyong Facebook Messenger account. Kapag nasa setting ka na ng iyong Messenger account ay hanapin mo naman ang Privacy and Safety at pagkatapos ay pindutin mo ito. Kapag nasa Privacy and Safety ka na, ang sunod mo naman na hanapin ay ang Message Delivery at pindutin mo din ito. Dito ay makikita mo na ang mga option kung papaano mo mare-receive ang mga message sa'yo ng mga hindi mo Facebook friend. Katulad ng people with your phone number ay pwede mo itong iset sa message request o kaya ay don't receive request. Lalo na kung alam lang nila ang phone number mo pero hindi mo naman sila kakilala. Ganon din ang gawin mong setup sa Friends of Friends on Facebook. At sa bandang baba ay pindutin mo naman ang Others on Facebook. Pwede mo din itong iset sa Don't Receive Request kung ayaw mo makareceive ng mga messages na galing sa mga tao na hindi mo kakilala. Sana po ay makatulong sa inyo ang video na ginawa ko at kung nagustuhan mo naman ang video na ito ay isang thumbs up lang at thank you comment ay masaya na ako.